Handang-handa ka na bang gawing masaya at masagana ang iyong twenty twenty-five? Isa sa lagi nating pinaghahandaan tuwing sasapit ang bagong taon ay kung papaano ba tayo magiging maswerte sa susunod na bagong taon. Nagsusuot tayo ng lucky colors, nagkukompleto tayo ng labintatlong prutas na ihahain tuwing sasapit ang bagong taon, at kung ano-ano pang nakikita nating suggestion sa internet para lang maging maswerte ang ating susunod na taon. Pero paano nga ba natin gagawing masagana at masaya ang bawat taon ng ating buhay? Paano nga ba magiging maswerte sa buhay? Paano mo ba nasasabing maswerte ka? Ano ba ang kahulugan sa iyo ng swerte? Alam mo ba, kaibigan, na ang swerte ay hindi lang tungkol sa magagandang bagay o sa magagandang pagkakataon na bigla na lang dumarating sa ating buhay? Ang swerte ay kombinasyon ng tamang mindset, tamang aksyon sa tamang pagkakataon. May kasabihan nga daw na luck is what happens when preparation meets opportunity. Naks, English yun. Kaya naman sa bidyong ito, isishare ko sa inyo ang mga tips na sinusunod ko kung kaya hindi ko masyadong nararamdaman na malas ako sa buhay. Ang unang tips para maging maswerte ka ngayong twenty twenty-five ay kailangang malinaw sa iyo kung alin sa mga goals mo ang iyong priority. Alam mo ba kung bakit parang walang nagbabago sa buhay mo? Dahil nag-aantay ka lang ng swerte. Taon-taon naghahanda ka ng labing dalawang prutas o kaya nagsusuot ka ng lucky colors para lang maging maswerte. Pero alam mo ba kung anong swerte ang inaantay mo? Naiintindihan ba ni God, ng Panginoong Hesus, ang swerteng pinagdadasal mo? Hindi kaya nalilito siya kung alin ang una niyang ibibigay sa'yo? Una sa lahat, kailangan maging malinaw sa'yo kung aling parte sa buhay mo kailangan mag-umpisa ang swerte. Sa relationship ba, financial, o kung ano paman, dapat maging specific ka kung ano ang hihilingin mo. At hilingin mo lang ang swerteng ito sa iisa lang Diyos. Ang iisa lang Diyos na kinikilala mo sa iyong buhay. Kapag mas malinaw sa iyo ang layunin mo, mas madali sa ating Panginoon Diyos na gabayan ka sa tamang oportunidad para mas maging maswerte ka sa buhay mo. Ang pangalawang tips na sinusunod ko para maging maswerte ako lagi taon-taon, lalo na ngayong twenty twenty-five, ay lagi kong pinapalibutan ang sarili ko ng positibong enerhiya. Lagi mong tatandaan na ang bawat iniisip mo ay nagiging totoo. Kung kaya huwag mong ugaliin na mag-isip ng mga negatibong bagay, ng mga negatibo para sa kapwa mo, ng masama para sa kapwa mo. Kung sakaling may kinakaharap kang mabigat na sitwasyon sa buhay mo ngayon, huwag mong Kakalimutang magtiwala sa iisang Diyos na kinikilala mo, sa iisang Diyos na pinagtiwalaan mo ng iyong buhay. At lagi kang manalangin sa Kanya kung ano ang iyong pangangailangan at asahan mong hindi ka niya pababayaan kailanman. Alalahanin mo na kapag laging positibo at maganda ang hangarin mo, mas maa-attract mo ang lahat ng swerte sa mundo. Ang pangatlong tips na aking sinusunod upang maging maswerte ang aking buhay bawat taon, lalong-lalo na ngayong twenty twenty-five, ay ang mag-invest lagi sa aking sarili. Ang pinakamabuting paraan para maging maswerte sa buhay ay ang laging pagpapabuti mo ng iyong sarili. Pilitin mo laging alagaan ang iyong kalusugan at matuto ng mga bagong skills na makakatulong sa iyo sa iyong buhay. Tandaan mo na kapag handa ka, mas madali mong makukuha ang mga bag-, ang mga magagandang opportunities na darating sa buhay mo. Ang pang-apat na tips na sinusunod ko para maging maswerte ang bawat taon ko, lalong-lalo na ang taong twenty twenty-five, ay laging maging grateful sa lahat ng bagay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang mga simpleng bagay at mas nakikita mo ang bawat biyayang natatanggap mo araw-araw pagkagising mo pa lang sa umaga, kahit ganun man yan kaliit, mas bubukas sa iyo ang pintuan para sa mas marami pang swerte. Kung uugaliin mo laging magpasalamat, umpisa pa lang ng umaga mo, gagawin nitong positibo ang buong araw mo, na siyang mag-a-attract ng mga masuswerteng bagay sa paligid mo. Sabi nga nila, ang taong laging nagpapasalamat ay ang laging maswerte. At diyan nagtatapos ang video kong ito at sana'y may nakuha kayong kahit konting magpapaganda ng buhay nyo ngayong twenty twenty-five at sa su-, mga susunod na taon. Sana ay matupad lahat ng inyong hinahangad sa buhay at patnubayan kayo ng Panginoong ating Diyos kasama ng ating Panginoong Hesukristo. Salamat sa panonood muli at hanggang sa mga susunod na video.